So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no kung paano nga ba i-unregister ang luma mong phone sa GCash at kung paano i-register naman ang bagong phone sa GCash. So kung paano yon, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, no, bali ang una nyong gagawin, kailangan nyo munang i-unregister yung luma nyong phone sa GCash. Ayan, bali open nyo muna yung GCash nyo. Ayan, pagka na-open nyo na, click nyo lang yung profile sa baba. Ayan, pag kinlik mo na yung profile, ito yung ngayon yung lalabas. Ayan, click mo lang ngayon yung settings. Ayan, kapag ka na-click mo na yung settings, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang ngayon yung account secure. Ayan, pag kinlik mo yung account secure, ito ngayon yung lalabas. Ayan, nakalagay naman sa taas, no? Unregister this phone before you log in GCash in a new phone. Ayan, pangalawa, uninstall GCash in this phone. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung drop down sa may gilid. Ayan, pag click yung drop down sa gilid, ito ngayon yung lalabas. Ayan, balik click nyo lang yung unregister phone. Pag click nyo yung unregister phone, ito ngayon yung lalabas. You are about to unregister. Ayan, click mo lang yung yes, unregister sa baba. Tapos, pag click mo yung yes, unregister sa baba, ito ngayon yung lalabas, verify with face recognition. So, kailangan mo mag-take ng selfie. Click mo lang yung next. Ayan. Ngayon, kapag click mo yung next, no, kailangan mo lang mag-take ng selfie, tapos i-blink mo lang yung eyes mo para mag-confirm. Ayan. Ayan, pagkatapos no, no, kapag ka nakapag-selfie ka na, ito ngayon yung lalabas, account secure. You have unregistered this phone. Ibig sabihin, successful na na na-unregister mo yung luma mong phone sa GCash. Ayan, so pwede mo na siyang i-uninstall. Ngayon, kapag ka na-uninstall mo na siya, pwede mo na siyang i-download sa bago mong phone at i-register yung bago mong phone. Tapos makaka-receive ka nga rin pala ng notification galing GCash, no, na na-unregister na nga yung phone mo, no, yung luma mong phone. Ayan. So meron din silang text notification. Bali, ganun lang kadali mag-unregister ng lumang phone sa GCash. Tapos, ang next naman, ilipat natin yung GCash sa bago nyong phone. Ayan, so kailangan nyong i-download yung GCash app. Kapag ka in-open nyo na yung app, usually ito yung lumalabas. Request permission. Ayan, tapos click nyo lang yung OK. Ayan, pag click nyo yung OK, ito ngayon yung lalabas. Allow GCash to take pictures and record video. Ayan, so click nyo lang yung while using the app. Ngayon, ito ngayon yung lalabas. Allow GCash to access this device location. Ayan, click nyo lang yung while using the app. Tapos, ang next naman, allow GCash to access your contacts. Ayan, click nyo lang yung allow. Ayan, ang next naman, allow GCash to send you notifications. Ayan, click nyo lang yung allow. Tapos, ang next doon, ito ngayon yung lalabas. Sa may part ng put your mobile number to get started, dyan mo ilalagay yung GCash number mo. Ayan.
Tapos, click mo lang yung next sa baba. Pag na-click mo na yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas, authentication. So, magsesend si GCash via text message ng one-time PIN. Tapos, ilalagay mo lang sa part na to. Ayan. So, ilalagay mo yung code na na-receive mo via text message sa part na to. Ayan. Ngayon, kapag ka na-input mo na yung one-time PIN, ayan, ito ngayon yung lalabas. Click mo lang yung share location. Ngayon, ito na ngayon yung lalabas. Pwede na tayong makapag-login sa GCash. So, dapat alam nyo yung M PIN ng GCash nyo. Ayan. Yung four digit M PIN. Ayan. So, ngayon, i-enter nyo na ngayon yung M PIN. Ngayon, kapag ka na-enter nyo na yung M PIN at nakapag-login na kayo, ito na ngayon yung lalabas. Security Update. Sa may bandang baba, click mo lang yung yes, register this phone. After nun, ito ngayon yung lalabas, verify with face recognition. So, kailangan mo mag-take ng selfie. Click mo lang yung next sa baba. Ayan. So, kailangan mo lang i-blink yung eyes mo, ayan, para ma-scan yung face mo. Ayan. After nun, kapag ka nakapag-selfie ka na, ayan, ito ngayon yung lalabas. Account secure. Congratulations! Account secure ka na. Ibig sabihin, yung phone mo na bago, ayan, yan na yung nakaregister ngayon sa GCash mo. Ayan. So, register na ngayon yung bago mong phone sa GCash. Ayan. So, so pwede mo nang gamitin yung GCash mo sa bago mong phone. Ayan. So, click mo lang yung go to dashboard. Ayan. Pag click mo yung go to dashboard, ayan, mapupunta ka na ngayon sa pinaka-home ng GCash mo. Ayan. So, bali kapag ka nilipat mo yung GCash mo sa bago mong phone, ayan, hindi naman mawawala yung amount, no, doon sa GCash wallet mo. So, walang mababawas sa amount ng GCash wallet mo. So, ganun lang kadali, ilipat ang GCash sa bago mong phone.
So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-unregister ng lumang phone sa GCash at ganun lang din kadali mag-register ng bagong phone sa GCash. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana suportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.